Kaipuhan sa trabaho, sa mga hazard yan na sa pagtrabaho kaipuhan.
Yan. Nandito kami sa
Bago ka mag-ano, clearing nun ah. O, puro ang clearing. Tapos bago magpuon kan sa trabaho.
Tie beam. Kasi break time namin.
Arog na ng safety yung patakangan.
Break time na namin ngayon.
Dai mo ngaya aram ang aksidente. Pag arog ka na, dai mo hinarali diyan ang mga
Sa taas niya, magtanga doon kung magbagsak. Bago maghali, malinig.
Malinig.
Yun ang trabaho ko.
Pag ano naman, oh, pag mag-out na ngaya kamo, bago kamo mag-out, mag-agi ngaya duman sa ano,
Time card, ay, timekeeper.
Sa may dara pang mga basura, kada saro may sarong sako.
Pan, mahauling.
Oo, so hali sa itaas, may mga burbasura diyan, dai ka makaluwas na dai kang dara ito duman. Sa iba, Alimac, Simac. Iyo itong mga naghahakot sa mga hauling kang basura, semento, mga materyales.
Yan ang bubuhusan.
May kuwan man ito, may limit man ito na karga.
Coffee.
Ay, bulit, oo. Bako ito nga
Coffee na walang laman.
Ano?
Coffee na walang laman.
Video baga na
Na ano man kami dito kay, ano, arin na video.
Kasi nalangkaw na video.
Mandaluyong?
Oo, ito nalangkaw na sa likod ito na.